AYUDA Istorya ni Richard Tabangin. Sa gitna ng makulay at maingay na lungsod, may isang lugar na tinatawag na Barangay Pag-asa. Ito ay isang squatters area kung saan ang mga mahihirap na pamilya ay nabubuhay sa gitna ng kahirapan at pagdurusa. Ang mga bahay ay gawa sa yero, kahoy, at anumang materyales na maaari nilang makuha. Dito, ang pag-asa ay parang hanging dumadaan lamang, sandaling nararamdaman, pagkatapos ay nawawala. Ika nga ng mga residente dito ay puno ng puro asa at marami ding mga piya-asa. Kada buwan, dumadating ang mga politiko. Nakangiti, may dalang mga relief goods o AYUDA, mga sako ng bigas, delata, at kung minsan ay tuyo o ilang pirasong noodles. Ang mga tao ay nagkakasya sa kung anong ibigay sa kanila dahil wala silang ibang pagpipilian. Ang gutom ay masyadong masakit para maging maselan at maging mapili sa pagkain, pero may kakaiba sa mga AYUDA na ibinibigay. Ang bigas ay parang maputla, ang delata ay may kakaibang amoy, at ang mga pagkain ay may lasa na parang bakal. Kahit ganito, kinain pa rin ng mga tao dahil ang tiyan na walang laman ay hindi mapipigilan. Ang hindi nila alam, ang AYUDA ay hindi lamang tulong. Ito ay bahagi ng isang mas malalim at mas madilim na plano. Ang mga pagkain ay hinaluan ng isang lason na unti-unting magpapahina sa kanila. Ang lason ay hindi nakamamatay agad, ngunit nagdudulot ng pagkahilo, panghihina at kalaunan ay kawalan ng kakayahang lumaban. Habang lumilipas ang mga araw, ang mga tao sa Barangay Pag-asa ay nagiging mahina at walang sigla. Parang mga anino na lamang sila, gumagalaw ngunit walang direksyon. Hindi na nila napapansin ang mga pagbabago sa kanilang katawan o kung bakit sila lalong humihina, parang mga tupa na kakatayin at hinihintay ang kanilang kapalaran. Sa malayong bahagi ng lungsod, may isang bukid ng mga buwaya. Ito ay pagmamay-ari ng mga politikong nagbibigay ng AYUDA. Ang bukid ay isang lugar ng takot at kamatayan. Dito, ang mga buwaya ay pinapakain ng laman ng mga taong pinahina ng lason. Ang mga buwaya ay alaga para sa kanilang balat, na gagawing mamahaling leather bags para ibenta sa mga mayayaman. Sa gabi, ang mga mahihinang residente ng Barangay Pag-asa ay dinadala sa bukid ng mga buwaya. Hindi na nila alam kung saan sila pupunta o kung ano ang naghihintay sa kanila. Sa loob ng isang malaking kulungan, naroon ang mga buwaya, malalaki, mababangis, at gutom. Ang mga tao ay unti-unting inilalapit sa kanila at sa isang iglap, wala na. Ang mga sigaw ay napapalitan ng katahimikan at ang laman ng mga tao ay nagiging pagkain ng mga buwaya.
Ang mga politiko na nasa likod ng lahat ng ito ay nanonood mula sa malayo. Wala silang pakialam sa mga taong kanilang sinakripisyo. Para sa kanila, ang mga mahihirap ay parang mga hayop na dapat pakinabangan. Ang kanilang laman ay pagkain ng mga buwaya na nagbibigay ng kakaibang kinang at kinis sa balat ng buwaya. Mula rito ginagawa ang mga mamahaling bag para ibenta bilang mga luxury brand sa specialty stores. Habang sumisikat ang araw, ang bukid ng mga buwaya ay tahimik na. Ang mga buwaya ay busog at ang mga politiko ay bumalik sa lungsod, handa na namang magbigay ng AYUDA sa susunod na buwan. Ang siklo ay patuloy na umiikot tulad ng isang masamang panaginip na hindi matapos-tapos. Sa huli, ang Barangay Pag-asa ay naging isang ghost town. Walang natirang tao, walang tumitirang pag-asa. Ang mga bahay ay sira-sira at ang mga alaala ng mga tao ay tuluyang nawala. Naging daan ito upang i-demolish ang squatters area, nilinis at tinayuan ng mga naglalakihang gusali at specialty stores kung saan ibinibenta ang mga mamahaling leather bag na gawa sa balat ng mga buwaya, mga produkto ng kasakiman at pagpapahirap. At sa loob ng bukid ng mga buwaya, ang mga buto ng mga taong nawala ay nakakalat, tahimik na saksi sa mga nangyari. Ang nagpatuloy muli ang pamimigay ng AYUDA sa ibang squatters area upang muli magpatuloy ang kalakalan ng kasamaan na nagtatago sa ilalim ng mga ngiti ng mga mapagsamantala.